Magandang araw sa inyo guys. Welcome back ulit sa ating channel at update tayo ngayon dito sa P B A guys, ano, kasi ang dami nating uh, napapansin. Hindi lang naman tayo, pati yung mga ibang mga nanonood ng P B A eh talagang nilalangaw na nga or wala nang masyadong nanonood ng live. Kahit na nga Ginebra yung naglalaro, eh wala talaga, olats yung uh, viewers and uh, mukhang nalulugi na yata yung P B A at kung patuloy nga itong mangyayari eh posibleng magsara yung P B A. At dahil nga dyan, nagkaroon nga ng uh, uh, anniversary giveaway, okay, itong P B A para sa kanilang forty-ninth anniversary. So namimigay nga sila ng libreng ticket, okay, sa first one hundred fans, okay, na nanood nung April ten games, okay. So first one hundred fans makakaroon ng libreng one hundred ticket na ipamimigay nila, okay. So para maging eligible kayo sa uh, promo, narito yung mechanics nila. So kailangan nila nga magdala ng uh, eh, isa lang yata, okay, sa mga ito. P B A team jersey, uh, Groovy with the P B A Idol, any memorabilia, uh, or with signature of P B A Idol, at saka or F B post while playing basketball, watching P B A games, wearing P B A jersey, holding a basketball uh, posted on April nine with the hashtag, okay, free P B A uh, ticket and P B A season forty-nine. Okay, so uh, I think marami din silang uh, mga niluluto talaga yung P B A, gumagawa silang paraan para maibalik yung manood yung mga fans ng live sa P B A. Okay, dahil nga palugi na nga ng palugi at uh, sinasalba pa nila yung P B A ngayon. So yun lang yung update natin guys para sa P B A. Maraming salamat sa panonood.